Uh, sabi po ni Nanay Apple kanina, hindi na po ako yung dating Nanay Apple. Kaya natuwa po ako, no.
Glory to God.
Kaya hindi ko alam kung ano po ihahanda ako sa kanya eh.
<laughs>
Kaya linabas ko yung pinakamasarap na nakatabing binigay ko sa amin yan eh, ni Kuya
Hallelujah.
Wow.
Jano.
Wow, glory to God.
<laughs> Glory to God.
Nakakatuwa si Nanay Apple. Hindi, nagustuhan ko yung ano po, yung may dala siyang pasalubong na damit.
Hindi namin sinasabi po
Mm.
Wala kami sinasabi sa kanya.
yun. Sabi,
Basta puro
Mm.
sabi niya gusto niyang dalahan yung anak niya.
pangaral lang ng Bible. Kumbaga kusa nang nag, nag ano yung sarili niya.
Ma-miss niya. Mm.
Kumbaga nagre-react na kanya yung spirit niya. Nagre-react na dun sa tama.
Yeah.
At uh, nauudyo ka na ng... Nabautismuhan na silang dalawa eh.
Saka hindi na naninigarilyo po, Pastor.
Tsaka po ano, siyempre sa tulong po niyo, thank you po Pastora, Pastor.
Sa Diyos po ang papuri na.
Sa Diyos.
Dahil po sa inyo pong ano, pag, uh, pag ano po sa kanya, pagturo, paggabay. No, Nay Apple. Kaya mahalin niyo po sila para mas lalo po kayo nilang mahalin. Then, yung ano mo, yung inaaral mo dun. Baka makalimutan. Inano ko na lang po yung mga bata para ma-meet niyo po sila.
Minsan madadaan-daanan nyo kami dyan kasi meron kaming uh, binuksan na Bible study dun sa bahay.
Tuwing
Hmm.
Yun kasi ang aking main purpose talaga.
Kanino po?
Antoinette Carlos.
Carlos, parang sabi niya kilala din po kayo.
Na Antoinette Carlos?
May dulo ng eskwela.
Yung lagi po pupunta dito.
Ah,
Pumunta ba dito?
Yung lagi po dito yun eh.
Ano ginagawa?
Antoinette Carlos.
Nung nandiyan pa po kami, oh.
Ano pong ginagawa dito?
Ah, kapag kami ka, nagbibisita po sila dito eh.
Ang alam ko parang pinsan ng tatay mo. Ata kasi nag-comment ako doon sa ano. Tapos sabi niya, happy birthday pamangkin, sabi niya sa kapatid mo atang nag-birthday na.
Hmm. Kailan po?
Sa nakapost minsan nagpapalo din kasi ako sa inyo.
Hmm.
<laughs>
Birthday sinong...
Sino?
Baka si Kuya Dave.
Aywan ko sino yung pamangkin, sabi niya, kapatid mo ata.
Hmm.
Mga two weeks na ata nakaraan yun. O one week. Kung
Ah, baka si Kuya po rin.
yun siguro.
Siya po yung may birthday nung ano.
Mm-hmm. Eh, pumunta kami dyan nung minsan, hindi ko alam. Sabi ko, kamag-anak mo pala yung si TechRam, napakabait na tao.
Hmm.
Sabi ko, oo, napakabait yung pamilyang yan.
Hmm.
Kaya pinagpalas na.
Kailan po siya may boyfriend, Pastora? Na may boyfriend po pala siya?
Hindi yung mga, wala po. Naka, naririnig ko sa kanya, siyempre, kinukwento niya yung dati niyang pagkatao na, na yung kanyang
Wala na po kami nun.
Mm.
mga,
Nag-asawa na po siya eh.
Yung po sinasabi niya, no, ni Nanay doon.
Apo.
Eh, kala kong ano ba, nag,
Nag-asawa na po. Buntis na nga po yung asawa niya.
mm, talagang alam niyo po, no, nakikimarites din eh, no.
<laughs>
Nakamonitor. Nakamonitor.
Eh dati po, pabalik-balik po yun sa bahay.
Nakamon.
Sabi ko sa kanya, huwag na kako.
Mm.
Kaya baka na lang kako, ibalik niya ang ano niyo na kako.
Mm.
Ako kako. Kasi kako, makasalanan kako po yan.
Mm.
Kaya po nun, hindi na po bumabalik.
Eh, wag na po kayong humusga ng ibang tao. Wala po tayong karapatang humusga ng kahit sino.
Nalaman ko na lang po, eh, may asawa na.
Mm.
Ang importante po sa akin, yung nakakarinig po ako ng salita ng Diyos.
Mm. Sabi ko nga po sa kanya, parang mapa, parang mapapabisita na ako sa mga narinig at na nakita ko sa inyo.
Glory to God. Answer prayer siya.
Kung hindi po dahil po kala Pastor, eh, hanggang ngayon sana eh, ano pa rin po ako.
Mm.
Kaya po malaki rin po pasasalamat ko po kala Pastor dahil tinuwid na po niya po yung mga kasalanan ko.
Hindi ako nagtuwid
Mm.
Amen si Lord.
ang Panginoon.
Ha.
Uh, ginamit lang ako.
Salita niya na.
Mga,
Sa Diyos lagi ang papuri ang.
Mm.
Mm.
Sabi ko nga sa inyo, huwag niyo kaming tingnan.
Mm.
Kung ano man yung nasasabi namin sa inyo, yun ay, yun ay pagmamahal ng Diyos sa inyo.
buti nga po hindi po na po ako ng Panginoon.
Para sa
No.
Nakita po ako.
ikatututo nyo.
No.
Hmm.
Saka welcome, pero yung na-appreciate mo sa amin, sa Diyos ang papuri, anak. Kasi wala naman kaming kaya din, anak ko eh.
Mm.
Yan.
Ay, nandun din.
Yung promised land ba, Tatay Ram, magkaiba ba dito yun?
Nga po, nando po sa kanila.
Iba naman po yung ano, ang
Mm.
Nga po.
nangangasiwa. Ah,
Ayan na sila.
Si, si Lito. Mm.
Ayan na.
yung mga anak mo, anak mo yun?
Mm. Mm.
Opo, ayun si Angel, oh.
Iba yung, iba yung ano ng sisik doon ng damdamin ng nanay.
No.
<laughs>
Pa.
Binibidyo sila, wow.
Hello.
Saan ba ito?
Ah.
Bless mo na kayo.
Sige.
Inunan niyo pa ako.
Ang cute naman ng mga batang ito. God bless, mga anak.
Mm. God bless.
Yan, ito anak mo, Apple.
Opo.
Mm-hmm.
Ah,
May
Ito lang hindi.
God bless.
hug pa ako.
Oo.
okay.
Ay.
Uh.
Sila yung mga magiging gabay mo.
Ay, dito, dito, dito.
Tama sinabi ni Tatay Ram, five years ago.
Ano?
Diyan, kinakausap ka
Mm.
<laughs>
ninyo.
Mga five years. Mabilis lang yung five years.
Mabilis lang. Oo.
Hmm.
Lalo na po si Angel. Tignan niyo naman si Angel, oh.
Ay, dito ka.
Napakaganda. Oh.
Oo.
May ligalo ako sa inyo. Kunin mo yun.
Mm.
<laughs> Kaya pala ito kanina nawawala.
Kulandan.
Mm.
Naghahanap pala ng mga damit.
Ay,
Mm-hmm.
Ah.
Mm-hmm. Ang ating Angela.
Dito pa.
Hello po mga kaTechRam.
Mm.
Ah, magaling. Pala yung pinagkaabalahan mo kanina, Apple.
pamangkin niya siguro.
Ano? Oo.
Ayan. Kanino yan?
Hmm. Pansimba mo yan, ha?
Aba!
Hmm.
Sosyal, pangmayaman ah.
Ah, ito naman sa'yo, Abi.
Oh, kaya di.
Tingin ko kung bagay sa'yo. Pag ano, bibilihan ko ulit kita.
Wow.
Aba.
Uy, ganda.
Oo, ganda.
Sakto-sakto lang, oh.
Oo.
Baka pwede nyo namang isuot. Picturean ko kayo.
Oo nga.
Mm.
Iyanan nyo lang na Apple. Hindi, iyanan nyo lang. I, pwede nyo na pong...
I-saklob lang.
Oo.
<laughs>
Na-stop na po ba, Pastora, yung sigarilyo po niya?
Hindi ko na po nakikita pa sa ano.
Wala na ho siyang ganun eh, kasi nagagalit ho ako.
Hmm. No, eh...
Abay, hindi ka ako tama yan na sinusunog mo yung katawan mo.
Wow, ganda, Abi.
No, tama po. Sabi naman. Parang, parang nakakita akong model ng ano ah.
Wow, bagay oh.
Hmm.
Yung ano niya, yan.
Parang na-miss mo naman ako.
Ano sasabihin mo kay mama mo?
Na, uh, selfie tayo.
<laughs> Praise the Lord.
Hmm, ito. Wala mo.
Ah, yung ano,
Sukatin mo, anak.
Sukatin mo, iha.
Sukatin mo.
Makita mo kay Tatay Ram mo kung ano yung meron kang bago ngayon.
Tumayo ka kasi.
pabagay ni Abby sa ano mo, nag, nagmukha ka ng babae.
<laughs> Mukhang hindi yata mahaba yung buhok mo, ano?
<laughs>
Sabi nga po, yung binulong niya kay Tito Rito, hindi daw po sa babae.
Ha?
Hmm.
<laughs>
Ano ba nanda?
Naka-vlog po ako.
Mahirap ipa, mahirap patunayan yun.
Hmm.
<laughs>
Jacket. Wala ko lamig.
Ang simba mo to lagi, ah. Umano ka ba sa simbahan? Sa ano niyo? Sino kasama mo nung nagsisimba kayo?
Wow. Madami pa doon pag ano, pilian mo sila doon, Apple. Maganda ng mga damit, eh, ano?
Oo, ganda.
Ay, baliktad ata.
Hindi, tama.
Di, hindi, ito yung mas malaki ata eh.
Parang baligtad po yata na Apple.
Oo nga, dapat ito yung sa kanya, yun yung isa-isa.
Mm.
Ay, hayaan mo na.
Patingin niya, picture ko kayo. Oh. Okay, picture. Napakaganda. Siyempre maganda yung nanay.
Mm-hmm.
Oh.
Yes, mm.
Ah, ah, Angela, kumain muna kayo nito bago matunaw.
Mm-hmm.
Sige na, mag-ano muna kayo. Ah, uh, kwento ako muna si Nanay Apple, di ko pa nakakwentuhan eh.
<laughs>
Nay Apple, sino po yung kasama niyo ngayon sa bahay?
Kami-kami lang po. Nila.
Hindi po, kasama niyo po ba si Luglog?
Apo.
Hmm, kala ko po iniwan niyo na kila Nanay, ano.
Hindi po.
Si Alan po, kasama niyo pa rin o iniwan niyo na o kila...
Hindi po, sa bahay din po lahat.
Ah,
Ang kaya Ate Abig lang po yung maliit.
Kala ko po, inano nyo na, inintrega nyo na sa ano, kasama nyo pa rin no sila.
Opo. Pumapasok po kasi.
Hmm. Okay.
Kasi tuwing, halimbawa, no, isang buwan na po, may sahod po kami sa four piece.
Hmm.
Ayun. Nung nakasahod po kami sa four piece, bumili po kami ng kalating sabaw. Mga ulam.
Hmm.
Gamit po sa bahay. Mga sabon.
Hmm.
Tapos po, baon nila.
Hmm. Tutuwa naman ako sa mga nalalaman ko po ngayon.
Hmm?
Tingnan po natin kung ano, anong magiging desisyon ko. Kung magbabago na ba, o kung mabibisita ko na ho kayo doon. Bigyan mo kaya si Kuya Bobby. Ate, ano niyo kaya? Kainin niyo na kasi lalambot lang yan. Sige na. Pagkakatangkad mo na ngayon ate, oh. Dalagang-dalaga na si
Ate, ay, tatay, kumakain po kami ate.
Angela, oh, katekra.
<laughs> Mataas na si Angela eh.
Parang kailan ko lang hindi kayo nakita.
Diretso.
Next year niyan, parang baka kasing laki mo na ako.
Paliko po, paliko ang gano'n.
Diretso ko dito.
Masaya po ba kayo nakita niyo yung anak niyong dalawang magandang anak?
Opo.
Hmm. Okay ka lang, Bobby? Okay. Nako, baka nangungulila kayo sa akin, ha?
Hmm. Dali. Ah. Dali.
Sino pong maganda, si Abby o si Angel na Apple?
Parehas lang po sila.
Ah, okay. Magandang sagot. Baka pwede ko kayong magkwento na Apple, ano po yung ginagawa niyong bago ngayon?
Nagbabasahan po, gumagawa po ng basahan.
Mm.
Pagka minsan po, naglalaba. Pag minsan po,
Mm.
nasa loob lang po ng bahay, nagpe-pray.
Oh. Mm. Pastora, thank you po ha. Tingnan niyo naman.
Sige, salamat po rin na.
Sa bahay, pagka daw nasa bahay, nagpe-pray po siya.
Wala nga po nila Ate Abin, tsaka po ni nila Ate Lot, tsaka po ni Ate Grace, sila Kuya Junjun.
Mm.
Para daw po ako may kausap sa loob.
Oh.
Sabi ko naman po, nagpe-pray ako kako.
Mm.
Aba, sabi niya, pagpatuloy mo lang yan, inyaya. Sabi niya, huwag ka na inya umalis dyan kay Ate Inya mo.
Mm.
Para inya, ano, umano yung ano mo, Malay mo, patawarin kayo niya ng Diyos.
Mm.
Ito, opo, sabi ko naman, o, posible naman po ako sa Diyos na hindi ako patawarin. Kasi nga po, malaki po ako kasalanan ko po sa kanya.
Mm.
Na hindi po po ako lumalapit dati sa kanya. Pero ngayon po, humingi po ako araw sa kanya ng tawad. Lahat po na, na kamali ko, humingi po ako sa Panginoon ng tawad.
Mm. Yeah po. Sana po tuloy-tuloy na, Nay Apple. Malay nyo, mapapunta na po ako doon.
Dito tayo na tayo.
Bukas makalawa.
Okay. Bukas walang pasok, di ba, ate?
Sa mga narinig ko, mga nakita ko ngayon. Basta patuloy lang ako kayong hingi ng ano, paggabay niya. Pagka kasi lagi po tayong tumatawag sa kanya.
Hindi man po ako huminto na lagi po ako nananalangin po sa Diyos.
Mm.
Sa may kapal po.
Yeah.
Jim. Jim.
Ate, ano, punta kayo doon sa birthday ko. April nineteen, alam mo naman na.
Punta kami doon. Oo. Ah, Nanay Apple, pupunta kami doon.
Doon pa rin sa simbahan nila, Pastor.
Nanay Apple.
Doon kayo pumunta.
Nanay Apple. Pupunta kami doon nila dati kami dito.
Ooh!
Sa church, araw-araw ko sarili ko ate.
Oho!
Ate Tasmo, ikaw sapat ko.
Angel, tignan mo kapag ko na to. Angel.
Wala nga.
Angel. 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 Tignan mo diba dito?
Ano? Oh, wala. Oh.
Kaya na bumili ko.
Oh. Ano yun? Wala ka pa rin butas ng tenga mo, ano?
Wala.
<laughs> Lipstick ko yan. Ah, tinda. Kinuha na naman.
Kailangan bigyan na lang kita ulit.
<laughs> Sige, sa'yo na yan.
O, sige na.
Ayoko. Meron ako daw, wala mo. Meron na siya tatlo. Tatlo yung lipstick niya.
Oh, maganda naman sa'yo. Oh.
Red
Kay mama, kay ate yung maganda. May red na lipstick doon kay, kay ate.
Oh, kukunin mo pa yung bag ko, ano?
Ay, nasira na yung ganito.
Ayun.
Yung baso, dito lang ba? Ayoko.
Ah, dali na. Dali na. Ikaw na lang, be.
Ayoko.
Makulit kayo, ah.
Saan ito galing?
Hindi mo naluma yan.
Ito rin. B.
Si Tatay Ram nyo, mga magulang nyo, pag-aaral nyo, ayusin nyo. Diba? Anong pangalan mo na na, Clark? Ay, daulo mo silang manalangin.
Mm.
Kamusta ka na, Angela? Ha? Ano si kuya mo?
Sa bahay. Kaya sige, kain ka pa more.
Mm.
Bukas inom ka ng gamot.
Hindi yung panganay ko, ate.
Oo, ang ganda ng ano ni Angel eh. Kaya magpakabait ka, Angel, ha? Lagi mapag-pray si mama mo na patuloy na siyang nagbabago, ano?
Dalhin niyo na lang ito na yung apple. Ayaw nila ng matamis na eh.
Ay, salamat.
Alam kung ano po yung pwede niyo.
Mm.
Wala.
Pakain niyo kay Allen at saka Angelo.
Ba't po ako pag
Kay Lolo.
Po, salamat po.
pinag-ganito? Nauubo ako.
Ah, lakasan mo yung pagpapasalamat. <laughs> Ang hina mo ngayon, ha? Ano, Clark? Kumusta ka na?
Okay lang po.
Kayo, Bonso, kumusta na kayo?
Okay lang.
Very good.
Light ha, sasama ka rin sa birthday ko.
Lagi kayong masunurin sa mga magulang niyo, no?
Ah. Kailangan ko.
Ako rin, ma. Hmm, hindi, sasama, sasama namin.
Siyempre. Hmm.
Anak namin.
Hindi na
Yan dati, kay Johnny, ito, nagmamalimos yan. Nagmamalimos dati yan, pero ngayon hindi na niya ginagawa yun.
Ito?
Wow, glory to God.
Ito si Kuya Clark.
Alam niyo kung sino po nag, kung sino ang nagpaano po yan, pinagsabihan ko kuya.
Ma, si Kuya Clark.
Mm.
Ma, si
Pero,
Sabi ko, masama ka ako yung nag-aahingi ka ako sa tao.
Kuya Clark. Ma, si Kuya Clark.
oh, tapos kinuha na ni Tatay Ram na. Kaya magpakabait kayo mga bata, ha?
Ma, si Kuya Clark.
Pag uh, tumanda naman si Tatay Ram, kayo naman magsusukli ng kaayusan.
Aray ko. Ay.
Mm.
Malay niyo, nandun ako bukas makalawa sa mga nalaman ko po ngayon.
Mm.
Hmm.
Yan naman to ate.
Hindi ko na pumayag.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ay.
Mm. At least may tatay na silang mabait. Ayos ang kalagayan dito.
Kaya po.
Kaya wag niyong sayangin yung mga bata, ha?
Hmm?
Opportunity binibigay ng Lord sa inyo.
Hmm. Tumatakbo na si Aaron. Lagi na sa bahay na yan. Layas na yung kapatid niya na yan.
Ewan.
Oo. Si Aaron, si Baby Aaron.
Ang gwapo yung batang yun, ano? Puti niya ba?
Eh, wala naman na sa kanya mag-alaga noon yun. Dahil nawala na po si Ate Tin. Lumuwas na po eh.
Kasi sino na mag-aalaga?
Si Bebe to.
Nandun na si Aaron.
Si Bebe.
Mm-mm.
Malakas si Aaron. Layas na nga doon kala Ate Abin yun eh.
Eh.
Ah, nakakarating sa bayan. Nung nalagaan pa niya Ate Tin na yan. Ay, layas na yun.
Kala ko may lagnat yun.
Bilis na maka. Wala na, galing na siya. Pinagaling na yun ni, ano, ni God.
Kaya
Ah.
Amen. Praise God. Tama. Si God ang nagpagaling.
Ay, sakit sa tenga. <laughs>
Multo.
Tingin si mama, tingin si mama. Tingin si mama.
Eh.
Namiss ka ng mga
Golden bill. Golden bill.
Oo.
Miss niya yata yung mama, yung mama niyo.
miss na miss niya yung mga nanay.
Ay,
Mhm.
Ano nyo?
mm, tinutulungan si Papa niyo.
Inano na. Nahulog. Hindi po, okay.
Ano po? Kasi ano nga ako.
Ganun buho. Dito, dito.
<laughs>
C R din ako.
Oh, naglilinis.
Hanggang dito na lang po.
Dito ka muna.
Dito.
Hmm. Sige, kakaliit kita.
Ay, nako, tignan niyo naman oh. Parang na-miss talagang nanay oh. Sumakay. Mhm.
Andar na eh.
Ang maganda po, itakbo niyo siya doon.
Oo nga po.
Ha? Tinak tinakbo nga eh, no? <laughs> Nanay Apple talaga.
Hindi tayo. Hindi, parang pagka nag-ano,
Papawisan si mama niyo.
Harap tayo doon sa level ng
Ay,
Na-miss ang mama.
Oh, oh, ay. Ay, wala na ako. Kala ko, hindi mama ko yun. Ikaw. Ha?
Na-miss niya nanay niya.
Pulis.
Ha? Wala na akong cellphone.
Wala, wala na. Wala.
Multo. Hindi kakalitin dito. Yan ako sa'yo. Kali, kali, kali.
Nagluto po kami ng ano, ano po ba ito? Itong parang violet na sardinas.
Masarap po yan.
Kain na sa
Petol.
Ay, anak pa.
Aray?
Ito na oh. Pogi.
Hmm?
Ay, tignan mo ta, Angelo.
Pag ako nakabili ng cellphone.
Ay, Kuya Clark. Gang, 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 gang.
Saan?
Ay,
Dalaga na siya.
Saan galing ang damit mo na yan? Hindi kayo yung tatay lang? Kaya pala nakalagay, pangit.
Ayoko na ate.
Mm.
Leo.
Buhay mo na ako.
Ikaw?
Kaya mo na magbilang.
Ah, makakita.
Wa.
Bilang, bilang mo na.
Like, like, one plus one.
Ikaw nga.
Two. Two plus two. Four.
Sige.
eight plus eight.
Eight. Three plus eight.
thirty-two. thirty-two.
thirty-two plus thirty-two.
sixty-four.
sixty-four plus sixty-four.
Hirap naman ang tanong.
one hundred twenty-eight.
Hindi na.
Abi! Abi!
two hundred twenty-six.
Abi! Abi!
Sensei, matulungan ka na.
Abi! Ay, magbilang.
Si, ah,
Sige nga. Sabi may magaling.
one hundred.
si Jake? Mm-hmm.
Abi, paano mo nga?
one plus one.
Two.
two plus two.
Four. Four.
four plus four.
Eight. Five.
Oh, point
Eight!
Tumaas na yung nagtatanong.
Eight! Eight!
Ah,
Eight plus eight.
Nasa
Wala ka na sasabunutan dyan.
Ano may nagkakajanet?
Alam mo na ka na yan. Sige, sabunot yan.
no?
Sige.
Nag-a-amaze.
Oo.
Pero kayo mga bata niyo, makakaya. Wala tayo na
Clark.
Mabay.
sa
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma
Ah! Ay.
bumabalik lang nila yung
boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma.
Di mo makakanta.
isang araw din
Ha?
Sige,
Sigma boy, Sigma boy.
isa rin yung
Mas
yung
Sigma boy, Sigma boy, Sigma
bahay, dalawang kapatid.
Mm.
Sila magkapatid, may
boy.
may
kanya-kanya silang bahay sa
Sigma, my boy, my boy.
Itlog. Sigma boy, Sigma
ano yan? Itlog ng manok.
Hindi mo yung
boy.
yung pamamalo.
Ay, ate Angela, ay, Kuya Clark, itlog na daw tao.
Mm.
Ay, gusto daw ka, ganyang.